Lucban.
Alam mo, Ma'am Tin, wala talagang exact date eh, no? Kailan talaga nagsimula ang Pahiyas Festival. Pero ang salitang Pahiyas ay sinimulang gamitin noong nineteen seventies at nagkameron na ng festival nung between nineteen eighties tsaka between nineteen eighties and nineteen nineties. Ayan.
Wow, tagal na rin pala, no?
Tsaka ito ay simpleng San Isidro lamang ang tawag.
Alright.
At uh, yun po namang tradition natin ng papahiyas, there were evidences na nung fifteenth century, nagpapahiyas na talaga ang mga magsasaka. Pero uh, dahil sa pananaliksik ng ating Lucban Historical Society, hello po Sir Jojo, maraming salamat sa impormasyon, na, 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 na parang na-research nila na ito ay between sixteen hundreds yung ating parang tradisyon.
Yes. Hello po.
Kasi si San Isidro Labrador, kung sa inyong information, ay ito ay nakanonize, o siya ay nakanonize noong sixteen twenty-two. And after that, na-declare siya as patron saint of the farmers.
Oh.
Kaya siguro, yun na yung nag-start na ang mga magsasaka natin ay nag-aalay ng kanilang mga harvest kay San Isidro Pahiyas Festival. And from then on, nagkaroon na ng process of development yung ating pagdiriwang. Kasi nga siya ay syempre nag, uh, naging commercialized na.
Yes.
So from a simple San Isidro, ito ay nangyari ay San Isidro Pahiyas Festival na. To a more grandeur, no?
Yes, nagkaroon po ng malaking improvement.
At bonggang, yes, sobrang malaking improvement. At talagang wala pong record, no, nung kung na nagsasabi na kung kailan ito nagsimula.
Yes, alright. So, napakaganda po niyan. At least, nabigyan po natin ng trivia ang ating pong mga kababayan na nanonood po sa atin.
Yes, oo.
At kahit na po pandemic, naririto po kayo at ang ating pong L G U Lucban para mapadama pa rin po sa ating pong mga kababayan na naririto at syempre sa ating pong mga kalapit bayan ang uh, festivity ng ating pong Pahiyas.
Yes, kasi nga gusto natin, kulayan natin ang Lucban amidst the pandemic.
Yeah.
Kailangan we should uplift the spirits of the Lucbanin. Kaya sa pamamagitan ng virtual celebration ay nandito ngayon. Nandito tayo ngayon at uh, nagbibigay ng kulay, no, sa, sa Pahiyas Festival natin ngayong araw.